Yo, what's up mga kapatid? Welcome back to my YouTube channel and this is Biyahe ni Koy T V. Nako, ang gandang good news po nitong nabasa ko at narinig ko sa news. Kaya po mga kapatid, gusto kong bigyan ng komento. Bakit nga ba gusto ko bigyan ng komento? Dahil sapagkat napakalaking merit nito sa ating bansa. Alam niyo po ba mga kababayan ko, yung uh, nalalapit na po ang pag-uwi. O, nga, ngayon na, ngayon, umuwi na po si uh, Mary Jane Veloso. Tama po kayo ng inyong naririnig. Si Mary Jane Veloso. Yung nalaman natin na kababayan natin O F W na biktima ng human trafficking na sa panahon ni dating Pangulong uh, Digong ninyo, eh gustong ipabitay sa Indonesia. Pero mga kababayan ko, hindi po natuloy yung pagbitay. Subalit, mga kababayan ko, nandun pa rin sa death row, mga kababayan. Pero ngayon, mga kapatid, mga kababayan ko, eh andi dito na po sa Pilipinas yung ating uh, kababayan na gustong ipabitay ni Duterte sa Indonesia. At sa pamamagitan po ng pakikipag-ugnayan ng ating pamahalaan sa gobyerno ng Indonesia, ay nakarating na nga po si Mary Jane Veloso dito sa Pilipinas ng matiwasay. Ito po yung sinasabi natin na kayang gawin ng Marcos administration at na hindi kayang gawin ng Duterte administration. Diba? Kala ko yung mga O F W daw, sabi nila, eh mahal na mahal daw ni Pangulong Duterte, mga kababayan. Pero ito mga kababayan na, mga kababayan ko, kapwa natin Pilipinong nabiktima ng human trafficking at nasa, nasama sa sentensya ng death row sa Indonesia na pinabayaan ni Duterte, ito mga kababayan, sinalo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Mga kapatid, pakinggan natin itong balita na ito mga kababayan ko.
Anim na oras na lamang at muli na pong tatapak sa Pilipinas si Mary Jane Veloso na labing apat na taong nakakulong sa Indonesia.
Labing apat na taon.
Excited na ang kanyang pamilya na sasalubong sa kanya sa N A I A. Pati ang paboritong pagkain ni Mary Jane, niluto na ng kanyang ina. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Ito, ang ganda to ha. Napakagandang balita po nito. Pakinggan natin mga kababayan ko ha, yung sentimento ng kanyang pamilya.
Ito na yung pinagdarasal natin at pinagdarasal ng aking anak na siya ay makakauwi na.
Sabik na
Kung sa bagay, kahit naman kami dito sa Pilipinas talaga eh. <laughs> No, kahit naman kami dito, pinagdarasal din namin na makauwi ang kababayan natin sapagkat hindi niya deserve na bitayin sa ibang bansa nang hindi niya naman pagkakasala. Diba?
Sabik ang pamilya Veloso dahil sa wakas, uuwi na sa Pilipinas ang kanilang anak na si Mary Jane Veloso.
Ito ha.
Pagkababang pagkababa niya, yumayakap ko kaagad yung anak ko. Sa, kami kaagad ang makita niya, buong pamilya. Ah, napakasaya siguro nung kung, kung gano'n ang mangyayari.
Eh, talagang mas masaya po. Talagang masaya po kung gano'n ang <laughs> mangyayari talaga. At mangyayari na po yun. Hopefully, mga kababayan ko, no? Ako natutuwa ako sa part ng Pilipinas. Sa part din ng pamilya niya. No? Buti na lang, mga kababayan ko, hindi pinakinggan ng gobyerno ng Indonesia yung pinayo ni Duterte. Nabitayin na lang si Mary Jane Veloso. Buti na lang, mga kababayan ko, nako si mga kababayan ko, hindi pinakinggan ni uh, former President Joko Joko Widodo itong si Duterte na bitayin si Mary Jane. Mga kababayan ko. Buti na lang talaga, mga kapatid. Kasi at least ngayon, mga kababayan ko, saktong-sakto, magpapasko. Eh, makakasama na ni Mary Jane Veloso yung kanyang pamilya. Pero take note ha, mga kababayan ko ha, hindi po pagtapak ni Mary Jane Veloso diretso ng bahay. Wala pa pong ganun. Diretso po siya sa kulungan pa rin. Ha? Clarification ha, para mga kababayan ko, para alam nyo. Sa kulungan pa rin ang bagsak ni Mary Jane Veloso, mga kababayan ko. Eh kailangan pa ng executive clemency ni Pangulong Bongbong Marcos para makalaya talaga ng tuluyan na itong si Mary Jane. Tuloy natin.
Pinaglutuan ng araw nila si Mary Jane ng kanyang paboritong ulam.
Sana all.
Adobong baboy nga po yung hiniling niya. Tuwing dadalaw kami kasi na magdala ka ng adobong baboy.
Halos dalawang linggo
Adobong baboy kasi wala, wala atang baboy sa Indonesia. <laughs> Kasi Muslim country yan eh. Bawal talaga baboy.
nang nasa opisina ng Migrante International sa Quezon City ang pamilya ni Veloso.
In fairness ha, in fairness ha, yung pinaglaban ng uh, migranteng Pilipino na samahan, mga kapatid, eh nag-grant na po. Hindi porke, klar-klaruhin ko lang ha, hindi porke eh, migrante eh, sila nagpalaya, eh, sila nagpaano dyan. Sila ang tumulong sa nag-push, mga kababayan ko. Because I told you guys, uh, isa naging part din ako dyan ng migrante noon sa Caloocan. Migranteng Pilipino nga lang ako, mga kapatid, na pinaglalaban yung karapatan ng mga O F W. Ito, mga kababayan ko, naging part din sila. Pero, not a hundred percent accomplishment sa migrante. Just want to be clarified, that is our government.
Okay? Tuloy.
Para abangan ang pag-uwi ni Mary Jane. Kasamang nag-aabang ang dalawang anak ng O F W na si Daniel at Daryl na parehong gustong-gustong mayakap ang ina.
Dito ako naiyak sa bata, sa totoo lang. Eh. Habang pinakinggan ko tong news na to.
Dati po kasi wala akong mamang ganun. Nakikita ko po sa ibang bata. Kaya po gusto ko pong mangyari yung bonding po ng isang magulang.
Oo, kahit ako, susulitin ko yan, mga kababayan ko, ha. Yung ganyang pagkakataon, susulitin ko yan, hindi ko sasayangin yan.
Yung kompleto po.
Labing apat na taong naghintay at nangulila sa ina. Kaya hiling ng bunsong anak ni Mary Jane, mabigyan sana ng permanenteng kalayaan ang kanilang magulang.
Ako rin.
Gusto ko po sana hindi na po i-quarantine si mama, diretso na po agad sa bahay. Bigyan
Hindi, we need to, ano eh, we need to obey the rules eh. Pag uwi dito sa Pilipinas ni Mary Jane Veloso, tatapatin ko na kayo, diretso muna yan sa correctional. It's either Mandaluyong, mga kapatid. Diretso yan ng correctional sa mga kulungan ng mga babae. Wala tayong magagawa. We have, we have to obey our uh, constitution, kung tawagin, 'di ba? Kailangan natin obey yan. Nasa batas natin yan eh. 'Di ba? Hindi basta-basta maglabas ng executive clemency si presidente para doon. 'Di ba? Tuloy.
na po agad ng clemency ng Pangulong Bongbong Marcos.
Pasado alauna mamayang madaling araw dito sa Pilipinas, nakatakdang bumiyahe pa Maynila si Mary Jane.
Oh, nakarating na nga.
Wala nang sidlan ng pananabik ang panganay niyang anak.
Pagluluto po siya, pagsisilbihan po siya. Gusto ko po siyang dalhin sa pinakamagandang lugar na yung talagang ma-enjoy po namin yung ano, yung talagang makalimutan yung mga nangyari, yung mga hirap, yung mga lungkot. Gusto ko puro saya na lang po, yung tahimik na pamilya po.
Alam mo, nakakatuwa, ano? Alam mo, dyan ako na ano eh. Sorry ah. <laughs> Hindi, sorry guys ah. Medyo naluwa ako doon. Ano eh, natuwa ako for, for the family. Sa totoo lang. Natuwa ako doon para sa pamilya. Natuwa ako doon para sa uh, sa fulfillment nung nilaban, mga kapatid. No? I'm very thankful to our president, no? Ang galing ni Presidente Bongbong Marcos eh. <laughs> You know, I cannot imagine, guys. Nasa death row yung tao, napigilan mapasama sa death row, ni binaba, uh, inuwi ng uh, naka, bin, na-detain sa Indonesia. Ang ending, mga kababayan ko, uuwi na yung kababayan natin. Akala nila si Duterte na makakapagpauwi kay Mary Jane Veloso because sa sunod-sunod na pasabog na ginawa nito sa bansa natin. Pero anak ng teteng, gusto pa pala ni Duterte ipabitay si Mary Jane Veloso.
Pero I'm very happy because President Bongbong Marcos hindi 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 nagpabaya, di ba? <laughs> Hindi nagpabaya. Tuwang-tuwa ako kay Presidente dito. Alam mo kung bakit, mga kapatid? Nilaban niya eh. Di ba? Nilaban niya. Yan yung example ng isang pagiging magulang. Magulang, hindi madaya, magulang. Parents, di ba? Sa bansa natin. Na kapag ang kanyang nasasa, ang kanyang anak ay alam na nangangailangan ng tulong, hindi siya mag-aatubiling tulungan at ila, tulungan ng tulungan yung anak niya. Yan yung tatay, mga kababayan ko. That's why I'm very proud to our president. Nagkita lang kami kahapon, mga kababayan ko, ni Presidente sa Malacanang. Gusto ko nga sanang batiin, Mister President, congratulations para kay Mary Jane Veloso. You did a great job. Gusto ko sana sabihin, kaso nakalayo na si Presidente. <laughs> Kaya di ko na nabidyohan. Pero I'm very happy kasi ito yung ano eh, ito yung uh, isa sa mga gustong mangyari ng bansa natin, mga kababayan ko eh. No? Eh kumpara mo to, ikumpara mo to kay Duterte, kung nanalo mga Duterte, di makakauwi si Mary Jane Veloso for sure. Oo, oh, di makakauwi yun. Sabihin niya, eh, ba't kami kakalinga na nagkakarga doon ng droga kuno? O, di ba? Yan ang sasabihin nila. Di ba? Pero ngayon, mga kababayan ko, natutuwa ako, masaya ako, kasi nakauwi na yung kababayan natin. Di ba? Mabubuo yung pamilya nila. Bonus na bonus to para kay Mary Jane Veloso kasi Pasko. Di ba? Tuloy.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
O, ito ang tanong. Saan dediretso si Mary Jane Veloso? Sagutin natin.
Isin
Sa akin, medyo more on the emotions ni Mary Jane. Total, nakausap mo naman siya, no? Alam naman natin pagbalik niya, siya ay hindi naman laya.
Mhm.
Oo, correct.
Siya ay makukulong pa rin. Pero sabi nga niya, gusto niya magsimba. Fully aware siya anong expectations niya. Pagdating niya dito, kung makapagsimba man siya sa loob ng correctional yun eh.
Correct.
So, pa- paano ba?
Mhm.
Ah, excited siya umuwi, pero uuwi din naman siya sa, sa isang kulungan, Rainiel eh. I mean, let's face it, di ba ganun?
Totoo yan, mga kababayan ko. Totoo itong balita na to. Ako, mananawagan ako kay Presidente. Mister President, kung nagawaan mo na pauwiin itong kababayan natin, siguro naman yung fourteen years niya doon sa kulungan sa Indonesia, binuno niya na yung pagkakamali na yon, mga kababayan. Siguro naman, no, binuno niya na, na nawala na siya ng halos kalahati ng buhay niya doon sa kulungan. Mister President, Apo, I know na susulitin mo to para sa kababayan natin. Kayo na pong bahalang magbigay ng uh, Executive clemency to our kababayan. To our, to our, to Mary Jane Veloso. Alam kong hindi mo pababayaan to. No? Alam kong hindi pababayaan ni President Bongbong Marcos to. Eh. Hindi niya ibibitaw na basta-bastang ganito na lang eh. May pasabog to si Presidente, promise mga kababayan ko.
Yes, may, pero ang pinapahiwatig dun sa mga gestures ni uh, Mary Jane kanina is yung full excitement dahil kahit nasa kulungan siya, eh nandoon naman siya sa Pilipinas.
Pero ma ayan, correct yan. Correct yan. Uh, correct yan. Talagang dap, uh, full, full uh, excitement na yon. Kasi at least nandito ka na sa Pilipinas, mga kababayan ko. Wala ka na sa death row sa Indonesia. Di ba? Yun ang nakakatuwa eh. Nagawa ni Presidente yun.
Pero kaakibat naman nun, Mean, is yung pamamag-asa pa rin ni Mary Jane na bibigyan siya sa lalong madaling panahon ng executive clemency ni Pangulong Bongbong Marcos.
O, antayin natin yan.
Sa ngayon, Mean, uh, one step at a time, yung uh, gusto daw na atake ni Mary Jane dahil uh, nakikita niya na kung yung fourteen years ay napagtiyagaan niya dito sa Indonesia, paano pa raw yung nandyan na siya ulit sa Pilipinas?
Pero ang sakit pa rin, <laughs> no? Kung fourteen years ka nakakulong sa Indonesia, ano, fourteen years ka rin ba makukulong sa Pilipinas? Huwag naman sana. Bigyan na natin ng pagkakataon to, mga kababayan ko. Please comment down below. Bigyan na ng executive clemency si Veloso, mga kapatid.
Mm.
Mean.
Rinya, siguro i-situate mo kami ng kaunti. Uh, where exactly are you? Nasa airport na ba kayo ngayon? At anong oras uh, inaasahang bumiyahe o babiyahe si Mary Jane at anong oras sa inaasahang mag-landing? Magkaibang oras ng Pilipinas at Indonesia, di ba?
Hmm.
So give us a bit of a situation there.
Yes. Bok, ngayon,
Anyway, dyan natatapos yung isang yung video na yun from T V five, no? Basta ako, masaya ako sa ating kababayan, binigyan ng pagkakataon ng Indonesia. Maraming salamat po sa inyo. Nabigyan ng pagkakataon yung kababayan natin na makauwi na sa Pilipinas, dito sa atin, sa amin. Ako nagpapasalamat din sa pamu-, sa gobyerno ng Indonesia kasi hindi niya po pinakinggan yung uh, panawagan ni Duterte noon na bitayin si Mary Jane Veloso. Salamat po kasi hindi niyo ina hindi niyo hinayaan na gawin 'yon. Bagkus sa uh, bagkus eh mas nakinig pa po kayo sa pang uh, kumbaga sa uh, sa pang uh, makataong pamamaraan, no? And doon naman sa mga D D S na galit na galit kay P B B M, eh mahiya kayo, di ba? Yung mga nagsasabing O F W na walang kwenta si Bongbong Marcos, eh ito na po, no? Ito po yung walang kwentang sinasabi nyo. If we comparison Duterte versus Bongbong Marcos, mga kababayan ko, there is a biggest difference, mga kababayan ko.
Ito lang si Duterte, oh. Ito si Marcos, <laughs> mga kababayan. Saludo sa'yo, sir. <laughs> Totoo. Diba? Hinliliit lang si Duterte, mga kapatid. Pero si B B M, mga kababayan ko, hinlalaki, mga kababayan ko. Ang layo, ang layo ni Duterte dito. Ito, di ba? Oh, si Duterte, ito. Si B B M, ito, mga kababayan ko. Tas tutok mo kay Digong. <laughs> Oh, di ba? Totoo naman ako, mga kababayan ko. That's the reality. Hindi nyo maitatago yun, mga kababayan ko. Ang layo ng diferensya ni B B M kay Bo-, kay, ano, ni, kay, ang layo ng diferensya ni B B M kay Duterte. Kasi B B, P B B M is not a showy, <laughs> hindi siya showing tao. Hindi siya katulad ni Digong na panay ang balita, nauna ang pagbabalita kaysa sa gagawin. <laughs> Yan ang patunay doon. And I'm very happy for that, mga kababayan ko. Because umuwi na yung kababayan natin, pinakinggan tayo ng gobyerno ng Indonesia, ayan na, andito na sa Pilipinas. And that's the reality, mga kababayan ko. Kaya sinasabi ko sa inyo, sa mga nakikinig dyan sa atin, oh, mahal na mahal daw ni Digong yung O F W, O F W, oh, ayan. Sino nagpa-uwi dun sa death row? Di ba? Si Bongbong. Di ba? Si Marcos. Hindi naman si Duterte, mga kababayan ko. Kaya paano nyo nasabi mga O F W na mahal kayo ni Duterte? Sige nga, mag-isip kayo. What if kung kayo si Veloso? Di ba? Mamahalin nyo pa ba si Duterte na gusto kayo ipabitay? Di ba? Mga kababayan ko, think, think of it. Kayo mga nandyan sa ibang bansa, pag kayo kaya nalagay sa sitwasyon na parehas ni Veloso, mga kababayan ko, sa tingin nyo, ta- papaboran nyo pa ba si Digong kung gusto kayo ipabitay? Mga kababayan ko, one hundred percent and ninety-nine point nine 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 percent hindi nyo kakatigan si Duterte, kakamuhian nyo yan. Diba? Mga kapatid, like I said, mga kababayan ko, there is a biggest difference between Marcos and Duterte. Si Duterte, pang mayor lang yan. Si B B M, pang presidente talaga. Kasi pag presidente ka, nauunawaan mo lahat. Pag pang mayor ka lang, eh makitid ang utak mo. Diba? Hindi mo pa nga inaaral yung kaso, gusto mo na bitay. Diba? Mga kababayan, tandaan niyo ito mga O F W. Si Digong gustong ipabitay si Veloso. Kaya mapapahiya si Duterte dito eh. Only President Bongbong Marcos, mga kababayan ko, ang nakagawa nito. And uh, isa sa mga pinakabalay achievement to ng Marcos administration. Ganun maman, uuwi si Veloso dito, nasa correctional pa rin, mga kababayan ko. Pero ang mahalaga, wala na siya sa death row doon. Kasi sa, sa bansang Pilipinas, walang bitay.
No? O, ito na. Ako, humihiling ako na sana'y pagbigyan ng dinggin ng panalangin ng pamilya para kay Mary Jane Veloso na bigyan ng uh, executive clemency si Veloso para tuluyan ng malayang malaya sa ating bansa ang ating kababayan na biktima ng human trafficking. Kung sana mga kababayan ko, eh, nabigyan na ng pagkakataon na ganyan, sulitin na natin, magpapasko naman, parang awa nyo na para po sa kababayan natin. Muli po mga kababayan ko, ako po si Biyahe ni Koy T V. Ito po ang aking munting storya ngayong araw na ito mga kapatid. Maaari po ba ako makahingi ng comment ninyo at then ilagay nyo po sa baba at makayo na rin po ay mag-subscribe para namang sa ganun mga kababayan ko ay lagi kayong ma-update sa mga biyahe ni Koy movements na ginagawa natin. At huwag mo na rin kakalimutan i-hit yung notification bell para nang sa ganun hindi ka mawawala sa ating mga videos. Alright, okay? Maraming salamat po. Please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel. Ako po si Biyahe ni Koy. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas.